2 linggo bago mag-undas, nilulumot na at tinutubuan na ng kangkong ang ilang puntod sa sementeryo sa Obando, Bulacan.
Matagal na raw kasing apektado ng baha ang naturang sementeryo. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Mula nitong weekend, puspusan ang paglilinis sa mga puntod sa Obando Catholic Cemetery sa Bulacan. Binaha na nga, inanod pa rito ang mga lumulutang na basura at mga sanga ng puno. Abot hita ang lalim ng tubig na mula sa mga pag-ulan nitong mga nakalipas na araw. Pero hanggang kanina, hindi pa tuluyang humuhupa ang baha. Ang ilan sa mga nitsong nalubog sa tubig, tinubuan na ng lumot at kangkong. Sa pag-iikot ng News 5, nakita rin namin ang mga kabaong na nagkalat sa talahiban. Kwento ng caretaker na si Edgardo Nicodemus, matagal nang problema ang baha sa sementeryo. Pero mas lumala raw ito ng tambakan ng lupa ang ilang bahagi ng katabing palaisdaan para tayuan ng mga bahay at gusali.
Pagka umuulan, kasi mababa na nga itong pwesto na to, at natambakan na kasi yung mga likod, dito talaga bumuho yung tubig na galing sa likod. O kaya high tide, pumapasok siya dito.
May mga maaga nang dumalaw sa sementeryo gaya ni Mylene Suatenco. Nagbayad siya ng 800 pesos sa sepulturero para maglinis at magpintura sa mga nicho ng kanilang mga kaanak.
Marami po siyang mga kangkong, tas yung pangpuno-puno. Kaya inagahan ko po, tas marami pong mga burak-burak, so mga dahon-dahon dyan. Kaya pinahawang ko po, pinalimas ko.
Tulong-tulong naman sa paghahakot ng lupa at bato ang magpipinsang ito. Itatambak daw nila yan sa nicho ng tiyahin nilang nalubog sa tubig. Minabuti raw ng magpinsan na agahan ang pagpunta para makaiwas sa dagsa ng tao sa mismong araw ng mga patay.
Maipantay man lang dito sa flooring ng karsada. Tsaka nakakaawa po, ang pangit pong tingnan yung lubog sa tubig. <laughs>
May ilan namang pinag-iisipan ng ilipat sa ibang sementeryo ang mga buto ng kanilang kaanak.
Baha dito. Mulan lang baha. Mga 30 minutes ang oras. Baha yan.
Ginagawa naman daw ng paraan ng pamunuan ng sementeryo ang problema sa baha.
Actually, yung mga lubog, medyo marami-rami na, pero marami na rin naman na napatambakan na. And yung mga lubog ngayon, nakaprepare siya for development din. Papatambakan namin and gagawin namin ano rin, ang plan namin dito sa church, gawin siyang ossuary and columbary.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.